Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Shaira Honey Custodio Nessia at ngayon ay may tatalakayin tayong bagong aralin. Ito ay patungkol sa ang Sangguniang Bansa at ang Pamahalaang Tagapagpalaganap ng Pilipinas. Sa panahong ito, ang mga Hapon ay umaasang masakop nila ang Pilipinas, sa pag-asang matalo nila sa digmaan ang mga Amerikano.
Si Premier Hideki Tojo ay isang Hapon na nagpahayag sa Japanese Diet or Batasang Pambansa noong ika-21 ng Enero.
Ang pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas ay naganap sa pagitan ng 1942 at 1945 noong World War II. Nagsagawa ng paglabang gerilya ang mga Pilipino laban sa mga Hapon hanggang 1945. Nagpalaya ang Pilipinas mula sa kontrol ng mga Hapones ng mga puwersang Allied noong 1944. Ang Pilipinas ay pinagkalooban ng ganap na kalayaan ng Estados Unidos noong 1946 bilang orihinal na binuo noong Marso 1942. Ang Hukbalahap ay magiging bahagi ng malawak na nagkakaisang prente na naglaban sa pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ang orihinal na layunin na ito ay makikita sa pangalan nito, Hukbong Bayan Laban sa mga Hapon. Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang mga chairman o tagapangulo at anim na kasapi. Nangunguna na dito si Jose Bartolome Vargas o ang tagapangulo. Si Jose Bartolome Vargas ay isang politikong Pilipino. Siya ang nagsilbing chairman ng Philippine Executive Commission sa ilalim ng Hapon. Ang sumunod naman ay si Benigno Aquino Sr., ang isang komisyoner na panloob. Si Benigno Aquino Sr. ay isang Pilipinong politiko na naglingkod bilang speaker sa Asembleang Pambansa ng Ikadalawang Republika ng Pilipinas mula 1943 hanggang 1944. Siya ang nagsilbing komisyoner sa Kagawarang Panloob ng Philippine Executive Commission sa ilalim ng Hapon. Ang sumunod naman ay si Antonio de las Alas o ang Komisyoner ng Pananalapi. Si Antonio de las Alas ay naging presidente ng the Philippine Amateur Athletic Federation noong 1956 hanggang sa 1968.
At naging presidente rin ng The Great Pacific Life Insurance Corporation. Ang ikaapat naman ay si Jose Laurel o ang isang komisyoner ng katarungan. Si Jose P. Laurel ay isang politiko, abogado at judge na nagsilbing presidente ng Japanese-occupied Second Philippine Republic. Ang panglima naman ay si Rafael Alunan o ang komisyoner ng pagsasaka at pangangalakal. Si Rafael Alunan III ay isang negosyanteng Pilipino at isang government opisyales. Isa rin itong Tourism and Interior and Local Government Secretary ng Pilipinas dati. Ang pang-anim naman ay si Claro M. Recto o ang Komisyoner ng Pagtuturo, Kalusugan at Kagalingang Bayan. Si Claro kilala bilang The Great Dissenter dahil sa kanyang pagtutol sa polisiya ng foreigner sa iba't ibang presidente ng Pilipinas. Ang panghuli naman ay ang Komisyoner ng Gawaing Bayan at Pahatiran na si Quentin Paredes. Si Quentin ay isang abogadong legislator at statesman. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay ang pambansang pamahalaan ng Pilipinas. Pinamamahalaan ito bilang isang unitaryong estado sa ilalim ng sistemang presidensyal, kinakatawan at demokratiko at isang republikang konstitusyonal kung saan ang Pangulo ang nagsisilbing kapwang puno ng estado at puno ng pamahalaan ng bansa sa loob ng isang sistemang multipartidista. Ang kapangyarihan ng tagapagpalaganap ay ibinibigay sa pamumuno ng Pangulo. Ang kapangyarihan sa tagahukom ay ibinibigay sa mga korte kung saan ang kataas-taasang hukuman ng Pilipinas ang pinakamataas na katawang panghukom ng bansa. Sunod na paksa ay patungkol sa Kalibapi, Kautosang Tagapagpaganap. Ito ay ipagpapatuloy ng kasunod kong tagapag-ulat.
At yun lang po ang aking ulat sa aralin na to, at sa susunod na aralin ay ipagpapatuloy ng aking kasamahan sa grupong ito. At yun lang po at maraming salamat.